Ano na? Ha? Dito kami ha? Magantay kayo mamaya doon. Basta doon. Ha? Antay kayo doon. Sige.
Didn't even get to cross.
Kasalukuyan tayo naglalakad. Hindi ko dala yung microphone, hindi ko dala yung kung ano-ano. Kasama ko tong mga to. Mga tarantado. Uy, tingin naman kayo dyan. Oh! Support niyo ako. Sige. Mamaya. Sige. Back. Sir Well, Sir Well.
Hi! Ay, paano mag-open nung can? Napanood ko actually yun.
Ay!
Yes! Magluto ba ng tuna, if I'm not mistaken? Hi, hello! My name is Will.
Ayan. Sir Will, Sir Will. Yan.
Follow niyo ako sa Instagram.
Ayan na.
Power.
Oh, ilagay ko. Sige, sige. TikTok, TikTok.
And sa Facebook na rin para maging famous ako ha. Ah, siya!
Ah, TikTok pa, sir. TikTok pa, TikTok pa.
Sa TikTok. Sir, TikTok!
Sige. <laughs> Okay, let's go. Na po tayo ng palapit. Ano yung pan mo, tol?
Ano yun?
Yung pinasikat mo? Ba! One, one, two, three, go! Bakit eh? <laughs> Bakit eh? Pang transition yun, tol. Maganda yung pang transition. Bakit eh? <laughs> Woo!
Gago talaga.
So, ayun, malapit na kami. So, kita-kita na lang tayo. Ang dami ko nung, dami kong namontage na dito eh.
Dirt bike!
Ayun, no. So, basta mamaya, kita-kita tayo ha. Yeah, stay tuned!
Ah, andi, andito na po tayo. Kita, dito yung sikat. Ayun, oh. Ayun, Harrison. Maraming kainan dito. Kaya pag nagala kayo dito, siguraduhin yung pumunta dito. Kasi maraming kwan dito.
Kaya sila yung pumunta dito.
Ay, sila yung pupunta dito. Na, inaantay lang namin yung mga yon nandun sa dulo.
Sila pumunta dito.
Tapos mamaya,
Tol, maraming kainan dito, tol.
maraming kainan dito.
Marami ding nagkakainan, tol.
Ah, bad ka.
Marami ka rin pera, pre. Baka naman.
Baka naman, libre dyan, tol.
Mga naman.
Uy. Baka naman. Uy.
Trap yan, trap.
Grabe sumasakit likod ko, pre.
Ito yung ayaw ko eh.
Di ko sanay na magbuhat ang biga naman.
Ako din.
Biga ng bag niyo, ah.
Bigat ng mga bag niya.
Ano tayo?
Dengo!
Thank you sa pagbuhat ng bag ko.
Thank you sa pagbuhat ng bag ko.
Sumbong kita kay Kian.
<laughs>
Sumbong kita kay Kian.
Oy, tas yung paano
Ay, sige.
And andito yung bag ko.
pumunta dito, ah.
Ay, okay.
Yung
Kaya
Daw siya.
Magbi-bless lang ako. Yung paano pumunta dito, pre.
Aliyan eh.
Tapos ang dami-dami pa.
Aliyah! <laughs>
Ay! Ay! Ay!
Ay.
Ay!
Dami na, tol.
Ay, grabe, ang taba na nung, ang taba na nung boyfriend niya.
Ay, matawa naman talaga yun dati pa.
Yes, sir.
Boyfriend niya ate na bumibili siya.
So, mamaya, nag-isip pa kami ng trip.
Sabi nun eh, diretso uwi mo agad.
Nag-isip pa kami ng kan, ano.
Mali yun, mali.
Basta mamaya. Let's go.
Ah.
Kumain daw muna. Anong kakainin natin ngayon? Oh, sige.
Mahal!
Puti ko dito, pre.
<laughs> Batay mo dito ah.
Ay, oo nga ako rin.
Sa real.
Uy, bakit hindi na kayo bumili? Bibili tayo, pare. Oh, sige na, bili na tayo. Saglit lang ah. Pinaluto namin. May pinaluto ba tayo, pre?
Wala, syempre.
<laughs>
Wala tayo magpapaluto.
Wala nga tayong binayaran. Hindi, papaluto tayo. Tamang kain tayo doon. Kain tayo dun mamaya. Ross, pakilala ka naman.
Siyempre, meron tayong tinatawag na
Ayun na.
Okay na. Take over.
nine.
Take over. Take over. <laughs>
Okay.
Take over.
Umamin ka na. Umamin ka na.
Sira.
Umamin ka na.
Magago. <laughs> So, guys, nandito tayo ngayon sa...
Sa
Ang hina naman ng boses, di ka maririnig dyan.
Ba, maputi ako dito.
susunod na ako at in-break ko Lasipat dahil sa inyo. Wow!
Eh,
It's a joke.
it's a joke.
It's a joke? Otak, otak mo.
Ayaw niya na. Uh, umulan! Umulan! <laughs> Naku! Ayun o, nawiwet na po tayo dito. So tamang antay lang tayo sa pagtila ng ulan hanggang sa maiwan na niya ako.
Ayoko na! Ayoko na!
Ayaw mo na.
Ayoko nang muna siya.
Ang ina bumili yan, hindi lang magbayad.
Ulol.
Pre, paano pre?
Loko to.
Iwas ka na, bro.
Joke lang.
Sumbong kita kay Kian. <laughs> Kian! Nay, si Clare. <laughs> Halika dito ah. <laughs>
Tumata ng pana, tol.
Oh, ayun, saglit lang daw.
Ayun na, tol. Nakikita mo yung pana, pre.
Ayun na tol.
Baka gusto mong matamaan ng pana.
Ayun na yung pana. Wala na, walang nag-a-arsere.
Ano, Arsere?
<laughs> Walang nag-a-arsere dyan, tol.
Hindi, syempre, papahinga pa rin.
Ganito talaga kami, wala kaming trip. Maingay lang kami kung ano-ano pinagsasasabi namin. Kagaya nito, hindi mo alam kung ano yung sinasabi ako dito. Ha? Huwag ka mag ganun, tol. It's a bad.
I don't know what this is, but it's kind of hot.
Oh, ayan. Maganda pang transition. Banda. Kung nakikita nyo yon. Hindi niya pala nakikita, blurry. Ayun. Si Kian at si Wela. At bumibili sila ng hindi mo may paliwanag. Nandito tayo. Again, back it again sa Paywalk, pero <laughs> uulan pa rin.
Pre, na, pre, wala na sa bugal yun, pre. Ingat na lang kayo.
Hindi na yan umuulan tol.
Paulan nga sa bag. Bugal yun.
Uuwi pa.
Bagyo, bagyon.
Bugal yun. Bagal yun.
Uuwi pa ako. Siya dyan.
Dahil.
Bagay ka ba? Bagay ka ba magbenta?
Mukha kang tubol.
Naka-uniform ka, tol.
Nakain na pa naman ako. Wala, dapat.
Tobs.
Oh.
Mukha kang tubol.
<laughs> Nakita nyo to? <laughs> Wala na. <laughs> Na. Dahil sa pagkain. Ano ba yan? Dapat tapos na.
Excited kumain.
Kakain pa ba tayo? Bibili pa kayo, hindi na. Babalik sila natin. Kaya?
Araw lang.
So, wala na. Ubos na. Mamaya na lang. Bakit yun? Hey. <laughs> Ha. Wala na. Ha.
Ignorante.
Wala na talaga.
Tibog yun.
Ubos na. Ubos na yung pagkain natin. Ito si Kanpal. Ito. Dito kami. Sa. Huh? Oh. <laughs> No other than. No other than. Dito ba kami? Ilog lang po yan. Ilog lang.
Ang ilog.
<laughs> Ilog.
Stupid.
Nakikita niyan? Ilog lang po yan.
Baga yung tubig sa ilog, galing din dito.
Ay, oo pala.
Tubig ka.
<laughs> So, andito kami ha.
Wala na silang trip kanina eh. Maubos mo na ba, Ross? Ayan, konti lang. Hmm. So, padilim na po dito. At wala na pong masyadong tao. Doon, hanggang doon pa yan, doon sa dulo. Kung nakita nyo po yung Passi, doon sa mapa ng Pilipinas, doon sa Upper Luzon. Ay! <laughs> Loko!
Nangyog, nangyog.
<laughs>
Nangyog.
So, ito. Yun. Kita nyo. Ha! Sayad na tol ah! Sayad na tol!
Ganyan talaga ang dagat, pre. Minsan,
Ay, nako! Makapag-relax nga naman kahit minsan, ano? Hindi na kami doon sa dulo. So, kung nakita nyo, yung, yung vlog ko, na nasa dulo kami. Doon yun, doon, doon. Doon yun, ha. Yun, malayo pa yan. Mga nasa five kilometer. Yung five kilometers. Okay. Doon pa, doon, doon. Malayo pa yun dito. Actually, nandito kami sa hindi mo pa masasabing gitna. Kasi doon, malayo pa doon. Malayo pa doon. Ha? Kaya, kung madadaan kayo dito, wala lang. Dadaan lang kayo dito. Okay? So, sige guys. Kita-kits na lang mamaya. Yun lang. Uh, mga simpleng moments na dapat i-capture. Sige. Last part. <laughs> Last part.
Last part. Wala pang middle part.
<laughs> Ayun, no? Makikita nyo yung isang tanga dito. Ayun, no? Saglit. Uy, pre! Sino naglalakad dun?
<laughs> Gagawin niya dyan?
Pre! Sino? Kuya! Isa ka ba dito sa nagbabantay sa dagat?
Ano tayo gagawin? Sireno.
Ikaw ba yung nagbabantay dito? Ay! Lolo, tayo yung naglalakad sa tubig.
Oo nga no, naglalakad siya sa ibabaw ng tubig.
<laughs> Nag- oh my goodness.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road.
Oo. Oo.
I'm gonna ride till I can't no
Ay, loko.
Parang nasa ibabaw naman
Take my
Oh, wala kang malok ka dito, Kuya Ping.
Oh?
Oh.
Till I can't no more.
Ah.
I got the horses in the back.
Oo. <laughs> Ayun lang.
Ready?
One, two, three, go.
Ready? Okay, go. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais ko mapalapit sa'yo. Ninais ko malaman.
Pauwi na kami. Napanood nyo na naman tong walang kwentang vlog na to. <laughs> So, kung isa kayo sa naloko ko, please like, comment, share, and subscribe to my channel. Ayun. So, huwag nyo kakalimutan guys ha. So, guys! Oy! Last minute! Ay, last minute. Bad yun. Oy! Doon kayo, doon muna kayo. Oy, balik muna.
Ay, tas wait lang, tas dyan ako.
Oy, balik muna kayo dito. <clears throat> Okay, so, ito na po. Uy! Uy, dala nyo! Uwi na po kami. Ah, uh, kasi madilim na eh. Hindi na ako nakikita dito eh. Oh, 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 uy, uy. Grabe ka. Over. Doon ka, pre, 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 doon pre, doon pre. So, ayon. Saglit, saglit, saglit. Saglit. Saglit, saglit, oy. Ross, dun ka, Ross. Hindi ka nakikita, Ross. Oy.
Ay, picture kaya ano? Pwesto ka.
Sakit sa paa. Puta! Di ako makagalaw!
Nice, so let's go home. Picture lang kami saglit. Let's go! Pauwi na nga po kami. At andito kami sa tricycle. Tricycle! So, huwag ka maingay ah. Ah, uh, mamontage ko lang ito saglit para sa pag-uwi natin. Let's go!